Good day mga ka-ideas, sa video na to ay magko-convert tayo dito sa X R M one two five na F I. Kukonvert natin siya sa carburetor. So ito yung gusto ng may-ari, mas maganda sana kung na F I at tipid sa gas. Pero dito mga ideas, ito yung gusto ng may-ari, palitan niya lang ng carb at para makalis na siya sa maintenance nitong kanyang motor. May kamahalan kasi yung sa mga F I. So dito mga ideas, ay kukonvert natin sa tara. Mga ideas, sa binuksan na natin yung kanyang sa magneto kasi meron tayong tatanggalin dito at iibahin natin yung sa timing niya. So pwede naman yung E C U, pero dito sa atin, uh, ipo four pins C D I natin kasi mas malakas yung naka four pins kaysa E C U. So may limiter yung sa E C U. So dito sa four pins na pang X R M one two five. So ito mga ideas, sa pag-convert natin dito, yung sa pulser, uh, guhitan nyo lang yun dyan sa bandang gitna. At pag makita nyo dito sa kanyang timing, sa kanyang top dead center, so itatap nyo lang yun dyan. So itong guhit na to sa magneto, itatapat nyo dyan. Pagkatapos, at uh, dapat dito naka-top dead din. So ayan, susukatin nyo lang dyan. At susukatin natin dito sa kanyang fire at sa kanyang T. Yung sa F at T, sukatin natin. Ayan, nasa eleven something. Ayan. Sukatin natin dito. Pagkatapos natin masukat yan. Ayan. Nasa eleven. Sukatin natin. At dito mga ideas, sa guhit natin, mag-atras tayo. Ayan. Iatras natin yung magneto. At susukatin natin dito, nasa eleven. Ayan. Kung ano yung sinukat natin dito doon sa F at T. So yan yung iatras natin. Ayan dito, sukatin natin. Ayan. Pagkatapos natin masukat dito, uh, diba natras natin? Ayan. Nasa eleven. So iatras natin yung magneto. At pagkatapos niyan, Ah, okay na dito. Pagkatapos, sukatin natin dito banda sa uh, point ng pulser. Ayan. Itatapat lang natin yan dyan. Pagkatapos yan mga ideas, kapag nakatapat na yan, ito lang yung hindi natin kunin. Bali, i-build upan lang natin yan. Pahaba. Sa merong guhit na itim. Yan. Kung ano yung sinukat natin dito, yan yung ilalagay natin dito sa kanyang timing. Sa pulser. Ayan. Ipa-build up lang natin mamaya. So, ito lang yung iiwan natin at dadagdagan natin yan mamaya. So, ganyan lang ma-convert ito kapag uh, naka four pins D I ang gamitin nyo. So, X R M one two five ang gagamitin ko dito. So, yung iba dyan, tatanggalin natin yan. So, babalikan ko yung mamaya kung paano yan ginawa. At itanggalin natin yung kanyang head. So, yun mga ideas, uh, nakabit ko na. So, ganun lang mga ideas, yung sa uh, sinabi ko sa inyo kanina, yung tanggalin nyo kung ano yung sukat. So, bali dito, tinanggal ko lang yung head dahil pinatrida natin dito. Ayan, yung sa manifold niya. So, dito, i-grind ko pa yung kanyang valvula para okay pagbalik natin. So, ito mga ideas, ang i-next natin mamaya, yung kanyang wiring. So, ayan. Ayan mga ideas, nakabitan natin yung kanyang carburetor. Ayan yung natrida natin kanina, yung kanyang head. So, ayan yung position niya. So, dito sa manifold. So, tapos na din tayo sa pag-install dito sa kanyang carb. Ayan. So, yan yung kanyang position. So, try natin itong carb na to kung okay itong carb. So, kailangan pa natin itutuno yan. So, yan mga ideas, annex natin, mag-wiring na tayo. Ayan na, dahil tapos na tayo dito sa magneto. At dito naman tayo sa pagkabit ng C D I. Ito yung gagamitin natin pang X R M one two five. Ayan, pang R S one two five. So, same na yan sila. So, may mga wiring diagram naman ako dyan about sa C D I na four pins pang X R M one two five. So, ito yung kanyang socket. So, dito mga ideas, yung sa ating positive accessories wire. Ayan, i-connect natin dito sa black na may lining na blue. So, ito yung sa accessories wire. Yung dito sa harness wire ng X R M one two five na F I. So, connect natin dyan. At itong kanyang negative, i-connect natin sa dalawang green para solid yung contact ng ground. Itong white na may lining ng yellow, so yan yung ground ng pulser. So, dapat i-connect nyo yan. Kasi kung hindi nyo i-connect, hindi andar yung motor. So, yan yung ground ng pulser. Ang next naman natin, yung dito sa kanyang pulser. So, ayusin natin. Itong kanyang pulser, yan sa bandang itaas. So, huwag nyong pansinin yung kulay ng socket, ng kanyang wire. Itong kulay na green na to, connect natin yan sa blue na may lining na yellow. So, yan yung pulser. At the last, yung isang wire natin sa ignition coil.
Puto yan ang ignition coil, connect natin sa pink na may lining na blue. Ayan. So bali ito lang yung gamitin natin na wire at i-disconnect na natin yung isang wire na positive accessories wire. At dito mga ideas, depende na sa inyo kung ano yung ignition coil na gagamitin nyo. Or pang X R M or pang T M X. So pwedeng pwede yan dito. So yan, connect lang natin ito. Ito ayan. Itong isang wire lang ay connect natin. Wala na yung isa. So ito na mga ideas, ulitin ko. So bali dito, i-tape na lang natin yan. So ulitin ko. Ito yung sa ating ignition coil. Connect natin sa pink lining na blue. Ayan. So yan yung mga connection niya. So tandaan nyo lang yan kung saan ko kinonect. So i-organize na natin ito kanyang mga wires. Ayan. So tara. At yung dito mga ideas, sa goods na yung sa ating fuel tank. Ayan. Goods na. So paandarin na natin ito. So ito na mga ideas, natapos na natin itong X R M one two five ni F I. So kinonvert natin ito kasi gusto na may-ari. At dito mga ideas, hindi naman sa sinisiraan ko yung mga gumagawa ng F I. So dito, uh, kasi ito yung gusto na may-ari. So kinonvert natin sa, sa carburetor. So mas maganda sana kung ganun pa rin yung setup, pero ito kasi mga ideas, sina, ito yung ginagamit ng may-ari sa kanyang panghanap buhay. So mas maganda kung ito na lang, uh, para hindi na sa abala sa kanyang biyahe kasi palagi siyang natitirikan ng kanyang motor. So bale ito, kinonvert na lang. So ito yung gusto niya para less maintenance at change, change oil na lang yung kunin niya dito sa kanyang motor at less na sa maintenance. May kamahalan kasi yung mga parts pag, kapag mga F I. So depende na yan sa inyo kung i-convert nyo ang inyong mga motor. So ito kasi yung gusto ng may-ari para magamit niya na sa biyahe at meron siyang uh, pwersa. So ito yung naka-carb na siya. So yan mga ideas, sa goods nito. Paandarin natin. Uh, lubat lang ito, wala lang siyang starter. So palitan niya susunod ng battery o kickstart natin. Ayan. Bali dito yung kanyang timing chain. Uh, palitan lang sa sunod kasi may ngayon dito sa kanyang timing chain. Ayan. Naka-mushroom lang, palitan lang sunod ng yung pang X R M one two five na yung air filter niya dito. Kanyang airbox. So nakasukat naman yan. So yan yung menu ng kanyang motor.
Ayan, na goods. So yung kinonvert natin dito sa kanyang uh, magneto. Ayan. Siguro mga ideas, hanggang dito lang ating video about dito sa X R M one two five na F I na kinonvert natin sa carburetor. At kinonvert na rin natin sa C D I na four pins. So pwede naman E C U pa rin gamitin, pero iba talaga yung pwersa ng naka four pin C D I. So ayun lang mga ideas about dito sa X R M one two five na F I. Peace out.